Magandang umaga po. Ito po ang version ng Morning Grace sa Tagalog. Ang aklat na ating tatalakayin ay Awit 90:12. Turuan mo kaming bilangin ang aming mga araw upang tayo'y ay magkaroon ng puso ng karunungan. Ama sa Langit, dahil sa mga hindi inaasahang pangyayari na hindi makontrol, alam nating lahat ang ating buhay na maaaring magbago ng ilang sandali. Nagtitiwala ako sa iyo, Panginoon, na mahanap ko ang iyong karunungan patungo sa aking landas, sapagkat ang buhay walang katiyakan. At sa ngayon, ang katahimikan ay pumapalibot sa akin at walang wawasak nito. Ikaw lamang ang puwang para lumago. Bigyan mo ng liwanagin ang aming paglalakbay at bigyan mo muli ng buhay, pag-asa ang aking pagnanasa. Bigyan ng katapangan at kalakasan sa pag-asa o iangat ako sa itaas. Sa pangalan ni Hesus-Kristo, ito ang aking dalangin sa Diyos Ama. Amen.